Mga boss, good morning. Panibagong araw, panibagong kayod na naman mga boss. At ito, sana bigyan tayo sa mapagpalang araw ng Panginoon. At alam niyo mga boss, kagabi walang tigil ang ulan. Ah, nagising ako mga alas tres. Ang lakas ng ulan mga boss. Kaya sabi ko baka <laughs> hindi ako makapagtinda. Buti tumigil na lang. At ngayon, umaga na mga boss. Ngayon pa lang ako nakaalis sa bahay. Buti na lang, bilis sa lakad ko. Lakad takbo mga boss ang ginagawa ko. Kaya para andito na ako sa may tulay na walang ilog. Oh. Ayan. Taas niya mga boss. Kaya good morning, good morning sa lahat. Ito mga boss, ang paninda ko, dalawang pakwan at one hundred thirty na pinya mga boss. Kaya let's go. Ayan, mga boss, paninda ko. Ayan. Dalawang pakwan na malalaki. Jumbo mga boss. Ah. Kaya let's go, let's go. Sana ibigyan tayo ng isang mapagpalang araw ng Panginoon ngayon. At sana huwag tumuloy ng ulan, tumigil na. Ayan mga boss, oh. Makulimlim. Ayan ang ating mga kaulapan. Madilim. Ayan, let's go. Buenas, buenas.
Uy, dulas ka pa.
Pakwan, madam.
Saka kakita lang kita naman ako. Saka nag-R C ka lang, madudulas ka pa. Ano nakatuhod mo? Oo, nakarally ka na nga yata eh.
Tsaka, ano madam, hindi mo alam yung dami.
Oo, nakatuhod ka
Ayan, quality talaga.
De, sakay ka de. Ay, alta.
Ay, no, na ako bago.
Ayan mga boss. Tapos na tayo mag-slice ng pinya. Ayan. At ng pakwan. Ayan. Kaya, let's go mga boss. Hintay na tayo ng customer at tayo nakabuhay na mano na. Ah, let's go.
Saan kuya magkano?
fifty, madam.
Yung ganito?
Opo. Walang pula, madam. Matamis na pati.
one hundred po yan.
Apo. Kiss ko ikaw ang aking inibig. Eh, madam, oh, laki, oh. Ayan, guys. Ayan natin, pinya, dami, guys. Hindi ka na.
Magkano to?
Bye. Boss, ayan ang paninda natin mga boss, oh. Dami. Dahil binagyo tayo ngayon ng mga boss. Talaga naman lakas ng ulan, tsaka hangin. Ay mga boss, oh. Dami. Oh, pakwan ko, oh. Siya lang nabiyak ko, mga boss. Dahil lakas ng ulan ngayon mga boss. Kaya let's go, palengke tayo.